Naku po, ay hindi ako magpapahiram pag ganyan. Ay naku po rin, eh, ako hindi rin manghihiram sa inyo pagkagayaan. Ay, biruin ninyo, ako gahoy nasa saan litra na? Nasa A, B, C, D. Ako'y may mga listahan ng aking mga paghihiraman. Ano, at ako'y nasa sa letter D palaang, ano ho. At saka wala rin naman ho kayo sa aking listahan ng paghihiraman. Dahil ho, ako ho ay bago manghiram, ay ako'y nagpapasurvey muna. Aalamin ko muna, kikilatisin ko muna aking paghihiraman kung ito bagay mabait bagay itong aking paghihiraman na ito. Ito baga ay napayag ng isang tao na ng aking hihiraming gamit sa kanya. Tapos, syempre, kung ako'y manghihiram ng gamit, kikilatisin ko din yung gamit na aking hihiramin. Kung ito bagay tuga pa, baka mamaya naman, eh, sira-sira naman ng pinapahiram. Kaya pala ipinapahiram dahil, ay, alam niyo, nasira na pala. Ganyan. Syempre, gusto ko gayon, malinaw, ano ho. Tsaka ako ay may kontrata, ano ho. Nagbibigay ako ng kontrata pagka gayon, pag ako'y manghihiram. Para, kumbaga, ito ang kasunduan natin, ganyan, ilang ano ito, ilang taon bago isauli, gayon ho ako, ano ho. Tsaka kapag naman isinasauli ko, eh, ayos naman din, eh, ayos naman. May napapagsaulian naman ako na ayos pa. Kaya, absuelto ho kayo. Wala ho kayo doon sa aking listahan. Ayan, ayos.
Teka't lalapitan ko rin si Queenay. Uutitain ko nga ito. Kami nga hindi pa nakakapag-usap ng tungkol din eh. Are, kita mo, are, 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 ang comment din eh.
Ano ho, yan inay, ano na pag-uusapan natin?
Kainamang kapit. Yung kainamang kapit mo daw, talaga namang kinikilig ako sa inyong dalawa. Ang kinilig pala ay aring si Robby Lane.
Ano kang kailangan makapay?
Yung kainamang kapit mo raw daw.
Ay, saan ka ako kakapay?
Kay Richie. Oh.
Ay, alam ano, hindi ko mapay. Ay, kung ako'y mahulog, inay.
Alam, ginawa mo na may yakap ay.
Ano, yakap? Ay, kapit ho, yun, inay.
Eh, di kaya.
Hindi nyo ga alam, nakagayon, nakagayon.
Anong kapit? Oh, di kita ko ang kamay mo, hindi ko lang maano sabi, hindi ko lang masabi, Queenay, ano ga iyan? Eh, siyempre ako nahihiya sa Aromagic Care family.
Ay, kung ako'y mahulog ho doon, inay.
Bay ka naman mahuhulog.
Aba, eh, first time ko ho yun, inay.
Di dapat
Kaya kailangan talaga kay kakapit ng husto.
baka yayakap ng husto.
Ala, hoy. Eh, baka kung kayo, inay, ang sumakay ro, baka lingkisin niyo pa.
Ah, talagang lilingkisin.
<laughs>
<laughs> Ah, talagang lilingkisin. Hindi ha.
Ay, baka kayo lingkisan maigi yung gaya.
Ay, ano, kinilig ka naman daon.
Ah, kayo nga ata di.
Aba.
Ah.
<laughs> Ayan. Muna rin at makatabi. Baka gusto mo akong batiin.
Bakit hindi niyo ng birthday? July 30 naman ang birthday ninyo.
Basta gala ang babatiin birthday.
Aba, eh, ano ka binabat? Anniversary niyo?
Hindi.
Eh, ano ka ba batiin sa iyo? Kamay.
52K na ako sa ano, kahit pit na rin palibasa, hindi mo lang nabati.
Ay, saan ga? Facebook page.
Oo.
Ayun, hindi naman pa siya. May bibilhan ng cupcake. At ng ano.
Alam na, kung cupcake din ay di na.
Aba, ay na-choose pa ho kayo.
Eh, ayoko noon, matamis.
Ay, ano gusto niya?
Wala, okay lang. I-kiss mo na lang ako.
Ayan.
Naku, anong halik iyan? <laughs> Aray ko.
Aray ko. Kailangan na kayo. Happy 52K. Ayan, sana ho i-follow nyo pa ho ang inay dahil mas marami pa ho kayo mapapanood na video sa kanya. Ano ho, at saka syempre, para din updated kayo sa kanya mga i-upload.
Salamat, salamat. Maraming maraming salamat mga anak.
Okay.
Kaya bata man, kaya matanda yung nagpa-follow sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ano, mas nai-inspire ako pagkagayon eh. Kapag madaming ano, alam mo yun, yung mas nai-inspired akong gumawa ng mga videos, kaya mga content.
Yo. Oo, yung nasa baybay. Video? Walang tiyon, inay.
Videos, aray, gay, nakakaiyamot.
<laughs>
Aray, lagi na lang ang garni eh. Video, yun.
Ayan, oh, mas maigi pa yan.
Wala akong sinabing may tiyon.
Sa videos.
Wala. Mali lang pandinig mo.
Oh. Anda ko po, Diyos ko.
Ayan, thank you, thank you.
Salamat ho.
Nakakaiyamot, aray.
Follow Inay Len.
<laughs>
Ayan, at pati sa TikTok, i-follow nyo din ang inay. Baka mga mutay.
Salamat.
Yan ho, ngayon ho, ay kami naririnig ng inay sa kubo. Ano? Ang inay ho. Inay, ano ka naman ho? Yan. Bay naman kay diyan naman pati yan, iwinawalis ho ninyo.
Ay, kita mo, maya may kim... Oh, at saka, sandal ka na sandal din.
Ay, kita nyo naman ang gabok naman ay naku po. Oo, inay, pwede naman ho maya-maya nyo naman ho anuhin yan eh.
Maya, maya, kailan pa, kailan pa. Ako marami akong gagawin sa lapad ng harapan.
Ay, maya-maya!
Pwede ka naman doon mag-TikTok. Eh, yan kasi sikalan.
Aba, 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 ang inay.
Napakalapar ng ano, ayaw ka doon pupunta. Yan, pakita mo, ang gwapo mong kapatid.
Kainaman na kayo. Aray, ang gwapo kong kapatid.
Pakidamay na rin po na rin, inay, ha.
Ayun, yun, ang gwapo kong kapatid.
Pakidamay na rin inay at
Yan. Ano ba?
Oh, hahalik. Oh, dali, humalik ka na.
Ayan pa rin eh. Yan, ganyan dapat ang mga anak. Ba, paglalayas, magpapaalam, hahalik.
guys, nahalik din ba kayo sa mga nanay nyo at kapatid nyo pag naalis kayo? Gawin nyo dapat yon.
Kahit matatanda, ay matatanda na. Matatanda na ka. Kahit malalaki ng aking mga anak. Ayan, nagsisipaghalikan pa mga yan.
Of course.
Pag hindi humalik, ito, garo.
Oh. Eh, wag naman gayaan. Ako po. Bye.
Oh, papalit ako.
Ay, bye. Love you.
Ingat. Mamaya na lang kami susunod.
Bye-bye.
Bye-bye, love you.
Talaga, ipaghandaan ako kayo.
Oo, yung ang aking, oo.
Oo.
Ay, Queenay.
Ano ka naman ho yan, inay?
Ay, are, sabi ni Mark.
Tayo eh, mag-ano na rin.
Antay ka muna, antay ka muna. Sabi na rin si Mark.
Ano na naman ho yan?
Ay, isauli mo na daw yan. Hinahanap na daw ang kanyang ano, at gagamitin daw yung pandasdas ng kanyang ina.
Ano isasauli agad? Eh, kaya hiram ko lang ho na rin kahapon, inay.
Kailan mo yan hiram?
Bago ngayon isasauli na agad, kaya naman ka naman, Mark. Kung ikay magpahiram, ha? Kaya hiram ko lang na rin sa iyo, nagpaalam ako, sabi ko isang linggo. Bago ngayon, Eh, kinukuha mo na agad. Kung alam ko lang, hindi ko rin nahiram-hiram sa iyo. Ay, naman ay.
Ay, paano nga eh, pinaano daw ng kanyang ina eh?
Ala. Eh, dapat naman ay alam niya kung gagamitin ho ng kanyang inay o hindi. Eh, pinahiram-hiram niya, eh, di ibig sabihin hindi gagamitin. Bago ngayon gagamitin na. At hindi nyo naman.
Ay, siya.
Nakakaiyamot naman ho yan eh.
Eh, ano kang gagawin mo?
Ay, di magdadasdas din ho din eh. Aba, kahit ako hindi marunong, ay pagpapraktisan ko oray. At sayang aking hiram.
Ay, siya, sige. At,
Ay, tulungan ho ninyo ako din eh. Paano karay?
Ibagsak mo.
Garnay.
Ay, hindi na magayaan. <laughs>
Ay, garnay. Gayan.
Yan, gayaan. Sige. Tataniman natin yan mamaya ng rose.
Rose? Saan mo na anak na Rose naman, inay? Wala man tayo Rose.
Magpatabi-tabi po ka muna diyan.
Tabi-tabi po. Naku po.
Baka ti manuno.